Banal na kwento ay naglalahad ng kwento. Si Noe at ang malaking barka lumipas na ang maraming taon. Sa pagdaan ng panahon, halos lahat ng tao ay nakalimot na sa Diyos. Paulit-ulit silang gumagawa ng masama. Nagsisinungaling, nagkakasakitan, at wala ng respeto sa tama. Nalungkot ng labis ang Diyos. At kaya't nagpasya siya, wawasakin ko ang lahat ng nabubuhay sa mundo na aking nilikha. Pero sa gitna ng lahat ng kasamaan, may isang taong ibang-iba sa iba. Ang pangalan niya ay Noe. Si Noe ay isang mabuting lalaki na palaging sumusunod at nagpapasaya sa Diyos. Kaya't sinabi ng Diyos kay Noe, lilipulin ko ang sangkatauhan. Ano? Magdadala ako ng isang malaking baha na sasakop sa buong mundo. Malulunod ang lahat. Naku po. Ngunit ililigtas kita, pati na ang iyong mahal sa buhay. Pero may kailangan kang gawin. Gagawa ka ng isang malaking barko. Ilalagay mo roon ang isang pares ng bawat uri ng hayop at sapat na pagkain para sa inyong lahat. Sa ganitong paraan, kayo ay magiging ligtas. At si Noe ay hindi nagtanong, hindi nagduda, sumunod agad. Ibinigay ng Diyos kay Noe ang mga detalyadong plano ng barkong tatawagin niyang arka. Nang matapos ang arka, ang pamilya ni Noe ang unang sumakay, at pagkatapos ay dumating ang mga hayop dalawa-dalawa, mula sa bawat uri, mga leon, elepante, ibon, ahas, kuneho, kambing. Lahat ay sumunod. Napakalakas ng ingay ng mga hayop, kaya lumabas ang mga kapitbahay ni Noe upang makita kung ano ang nangyayari. At ang sabi nila, si Noe ay baliw. Gumagawa siya ng barko kahit walang ulan. Ha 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 ha, tingnan nyo. Ngunit hindi sumagot si Noe. Alam niya kung ano ang darating. Nang makapasok na ang lahat ng hayop, isinara ni Noe ang pintuan ng arka. At ang Diyos mismo ang nagkandado nito upang walang makatakas. At biglang, umulan. Umulan ng malakas. Umulan ng hindi tumitigil. Mag-subscribe at magkomento sa Banal na Kwento upang patuloy mong marinig ang mga dakilang kwento ng Diyos.